Hello guys! Alam nyo po ba na hindi lang po sa inyo pong support inbox or sa inyo pong your alerts makikita ang violation? Dahil guys, doon po mismo sa support inbox ay isa lamang pong notification kung meron nga po kayong violation at hindi nyo nga po ito madedelete. Kasi guys, pag nag-delete po kayo mismo doon po sa inyo pong support inbox ay yung notification lang po ang madedelete nyo po. So paano po ba natin makikita kung meron pong violation? Ito pong video nyo po. Meron pong other way para makita natin ang ating violation at madelete po natin mismo iyo pong yung video po na may violation. Kaya sundan mo itong video na ito.
Pumunta nga po kayo sa inyo pong Chrome or sa inyo pong Google at i-search nyo nga po ito pong monetization Facebook Meta. And then, dito po tayo guys sa Paid by Monetizing Content on Facebook. At dito nga po tayo sa dalawang line po dito sa gilid. Dito po tayo sa Get Started, Monetize Your Content. And then, scroll po natin pababa. See if you qualify for in-stream ads. Start earning. And then, check it out. Ayan, so dito po guys, andito po yung mga pages. So, nasa sa inyo po guys kung meron pong page po ang inyo pong profile at yun po yung gusto nyo pong tignan, yung video nyo po na kumikita po ba or may violation na gusto nyo pong i-delete. Ayan, makikita nyo po guys, andito po yung mga page name o yung profile is ganun din naman po yun. Halimbawa, ito po. And then, dito po tayo sa in-stream ads view tool. Dito nga po tayo sa my content, dito po sa square box po nito. And then, dito po tayo sa post type. Ayan, so, zoom in ko lang guys. Ayan, dito po tayo sa post type. Dito po tayo sa videos. So, ayan. Andito na nga po guys yung mga videos po na in-upload po natin sa atin pong Facebook account. Ayan. So, dito nga guys sa status po, ayan, makikita nyo po yung mga dollar sign. Ayan nga po guys, kung green nga po yan, so ibig sabihin monetize na po yan, kumikita na po yan, at wala pong violation. Pagka guys, ayan, so i-zoom in lang po natin.
Pagka guys, ang status po ninyo, ayan, dito po kung orange po ang nakalagay po dyan. Ayan, so ibig sabihin ay may violation po ang inyo pong video. Kaya, i-delete nyo na po yan. Paano po ba natin yun i-delete? Ayan, dito po sa tatlong dot po dito. So, click lang po natin at makikita nyo nga po ito guys, delete post. Ayan, so kailangan po natin yan guys i-delete para hindi madelete na po agad natin at para po hindi po tayo magkaroon po ng any restrictions or violations po. So, yun lamang po guys.